Imahin sa kakugi ang ipakita nining ni usa ka nga manghimuay og mga bags diha haradaplin Dublin sa usa sa mga kalsada sa Cebu City. Ato siyang ilailahon sa report ni Nico Sereno. Sa kalsada dapit sa Basilica del Santo Niño na abtan og ila, ila namo si Noy Gerardo Tanza. Busy siya sa pagganchilyo ni mga bags nga nahimo niyang panginabuhian sulod sa pipila ka katuigan matud pa nakatunan rasab niya kini nga nagkadugay mas napalambu pa niini ang iyang abilidad. Mag-standby daplin sa dan, mag sa mga hinimo, dalang pagbuhat na sab o bago. Tag 260 pesos ang baligyan niya sa mga bags nga pasalig ni Noy Gerardo ang kalidad sa material ug ang pagtrabaho. Doon na sa gagmay mga pitaka o coin purse. Gamay ni Karaan trabaho. Mauro mo ninyo na sa mga kinaraan. Ligon yun eh. Sa kinilang ano, oh. no? Ligon yun na siya. Samot na rin eh. na rin. Ligon yun na siya. Dugay lang mahuman. Naabdan pa namo mo ang usaka customer na pipila katuig na ang nakapalit ka niya na ngita unta o muparehang kolor. Mato Dinoy Gerardo, nag-apasman nga makabuhat o daghan, apat usahay di sabiud kuno maato tungod kay sa paggama kuti ang proseso. Mga tulo na ikatig, ang mga o upat na siguro kay Dugger niya niya, na nakikita ba, babae ba, naibog sila. Kasi mm -hmm. sige lang kay makita ko itong balik man, no, palit ko balik ani. Oo, lagi ni Inong Da, nga why is that? Mahalin man yun. Oo. Nga, dugay, dugay tarbaho on. Iwa ko yung stock. Ugning nagsingabot nga Pasko, mamahimong makonsidera pa kiningan nindot nga gift idea ang iyang baligya nga bag makatabang na diretsyo kaniya makasiguro pa sa kalidad ni ini nga pagtrabaho nga labor of love gayud uban ni Godfrey Relien Nico Sereno Balitang Bisdak